Ika-9 na Kabanata. Sa 12 buwan nga, na siyang buwan ng Adar, ng 13 araw ng buwan ding yaon, nang ang utos ng hari at ang pasya niya ay malapit nang gagawin, ng araw na inaasahan ng mga kaaway ng mga Hudyo na magpuno sa kanila, yamang napabaligtad na ang mga Hudyo ay siyang naghari sa kanila na nangapupuot sa kanila. Ang mga Hudyo ay nagpipisan sa kanilang mga bayan sa lahat na lalawigan ng Haring Asuero, upang magbuhat ng kamay sa mga nagbabanta ng kanilang kapahamakan, at walang makatayo sa kanila, sapagkat ang takot sa kanila ay nahulog sa lahat ng mga bayan, at lahat ng mga prinsipe sa mga lalawigan, at ang mga satrapa, at ang mga tagapamahala, at ang mga nagsisigawa ng gawain ng hari, ay nagsitulong sa mga Hudyo, sapagkat ang takot kay Mardoqueo ay sumakanila. Sapagkat si Mardoqueo ay dakila sa bahay ng hari, at ang kanyang kabantugan ay lumaganap sa lahat ng mga lalawigan. Sapagkat ang lalaking si Mardoqueo ay dumakila ng dumakila. At sinaktan ng mga Hudyo ang lahat ng kanilang mga kaaway sa taga ng tabak, at sa pagpatay at paggiba, at ginawa ang naibigan nila sa nangapopoot sa kanila. At sa Susan na bahay-hari ay nagsipatay ang mga Hudyo at nagsilipol ng 500 lalaki. At si Forsandatha, at si Dalfon, at si Asfatha, at si Foratha, at si Ahlia, at si Aridatha, at si Farmasta, at si Arisai, at si Ariday, at si Vaizatha, na 10 anak ni Aman, na anak ni Amedatha, na kaaway ng mga Hudyo, ay pinatay nila. Ngunit sa pagsamsam, hindi nila binuhat ang kanilang kamay. Nang araw na yaon ay ang bilang ng nangapatay sa Susan na bahay-hari ay dinala sa harap ng hari. At sinabi ng hari kay Esther na reyna, ang mga Hudyo ay nagsipatay at nagsilipol ng 500 lalaki sa Susan na bahay-hari at ng 10 anak ni Aman. Ano na ang kanilang ginawa kaya sa ibang mga lalawigan ng hari? Ngayon, ano pa ang iyong kahilingan? At ipagkakaloob sa iyo, ano pa ang iyong kahingian at gagawin? Nang magkagayoy, sinabi ni Esther, kung kinalulugdan ng hari ipagkaloob sa mga Hudyo na nangasa Susan na gawin din bukas ang ayon sa pasya ng araw na ito, at ang 10 anak ni Aman ay mabitin sa bibitayan. At iniutos ng hari na gawing gayon, at ang pasya ay nabigay mula sa Susan, at kanilang ibinitin ang 10 anak ni Aman. At ang mga Hudyo na nangasa Susan ay nagpipisan ng 14 na araw din ng buwan ng Adar. At nagsipatay ng 300 lalaki sa Susan, ngunit sa pagsamsam ay hindi sila nangagbuhat ng kanilang kamay.
At ang ibang mga Hudyo na nangasa mga lalawigan ng hari ay nagpipisan at ipinagsanggalang ang kanilang buhay at nangagkaroon ng kapahingahan sa kanilang mga kaaway at nagsipatay sa mga nangapopoot sa kanila ng 75,000. Ngunit sa pagsamsam ay hindi nila binuhat ang kanilang kamay. Ito'y nagawa ng 13 araw ng buwan ng Adar, at ng 14 na araw ng buwang ding yaon ay nangagpahinga sila at ginawang araw ng pistahan at kasayahan. Ngunit ang mga Hudyo na nangasa Susan ay nagpipisan ng 13 araw niyaon, at ng 14 niyaon, at ng 15 araw ng buwan ding yaon ay nangagpahinga sila, at ginawang araw ng kapistahan at kasayahan. Kaya't ang mga Hudyo sa mga nayon na nagsisitahan sa mga bayan na hindi nangakukutaan, ginagawa ang 14 na araw ng buwan ng Adar na araw ng kasayahan at pistahan, at mabuting araw at ng padalahan ng mga bahagi ng isa't isa. At sinulat ni Mardoqueo ang mga bagay na ito at nagpadala ng mga sulat sa lahat ng Hudyo na nangasa lahat na lalawigan ng Haring Asuero sa malapit at gayon din sa malayo, upang ipagbilin sa kanila na kanilang ipangilin ang 14 na araw ng buwan ng Adar at ang 15 niyaon taon-taon, na mga pinakaaraw na ipinagkaroon ng kapahingahan ng mga Hudyo sa kanilang mga kaaway, at buwan ng ikinapaging kasayahan ng kapanglawan, at ikinapaging mabuting araw ng pagtangis, upang kanilang gawing mga araw ng pistahan at kasayahan, at ng pagpapadalahan ng mga bahagi ng isa't isa, at ng mga kaloob sa mga dukha. At pinagkasunduan ng mga Hudyo na gawin ang gaya ng kanilang pinasimulan, at ang isinulat ni Mardoqueo sa kanila, sapagkat si Aman na anak ni Amedatha na Agageo, na kaaway ng lahat na Hudyo, ay nagbanta laban sa mga Hudyo upang lipulin sila, at pinagsapalaran nga ang Pur upang patayin at upang lipulin sila. Ngunit nang dumating sa harap ng hari ang bagay, ay kanyang iniutos sa pamamagitan ng mga sulat na ang kanyang masamang banta na kanyang ibinanta laban sa mga Hudyo ay mauwi sa kanyang sariling ulo, at siya at ang kanyang mga anak ay mabitay sa bibitayan. Kaya't kanilang tinawag ang mga araw na ito na Purim, ayon sa pangalan ng Pur. Kaya't dahil sa lahat na salita ng sulat na ito, at nang kanilang nakita tungkol sa bagay na ito, at nang dumating sa kanila, ang mga Hudyo ay nangagpasya at nagsipangako sa kanilang sarili at sa kanilang binhi at sa lahat ng yaon na nagpipisan sa kanila, na anupat huwag magkulang, na kanilang ipangingilin ang 2 araw na ito ayon sa sulat ni Yaon at ayon sa takdang panahon ni Yaon taon-taon.
At ang mga araw na ito ay aalalahanin at ipangingilin sa buong panahon, na bawat angkan ng bawat lalawigan at ng bawat bayan. At ang mga araw na ito ng Purim ay hindi lilipas sa mga Hudyo, o ang alaala man sa mga yaon ay lilipas sa kanilang binhi. Nang magkagayoy, si Esther na reyna na anak ni Abihail at si Mardoqueo na Hudyo, sumulat ng buong kapamahalaan upang pagtibayin ang ikalawang sulat na ito ng Purim. At siya'y nagpadala ng mga sulat sa lahat ng mga Hudyo sa 127 lalawigan ng kaharian ni Asuero na may mga salita ng kapayapaan at katotohanan, upang pagtibayin ang mga araw na ito ng Purim sa kanilang mga takdang panahon, ayon sa ibinilin sa kanila ni Mardoqueo na Hudyo at ni Esther na reyna, at ayon sa kanilang ipinasya sa kanilang sarili at sa kanilang binhi, sa bagay ng pag-aayuno at ng kanilang pagdaing. At pinagtibay ng utos ni Esther ang mga bagay na ito ng Purim at nasulat sa aklat.